Ayan yung kabayo na palagi nilang sinisilip, tinitingnan at ano ang hiwagang nakababalot dito sa ano na to, sa kabayo na to. Papakita ko sa inyo ha. Linawan niyo yung mata niyo. Papakita ko sa inyo kung ano yung nakikita nila dito pag pumunta sa ilalim. Panibagong araw at panibagong vlog tayo mga ka-Ace Guard, at yan at tayo namamasyal na naman dito sa labas. Explore, explore lang tayo dito habang tayo ay walang pasok. Nag-iikot-ikot lang ako, titingnan natin kung ano-ano yung mga area dito. Hindi ko pa kasi naiikot eh. Pasyal-pasyal lang tayo habang tayo ay walang pasok. You know, lakad-lakad lang ako. <laughs> Bahala na kung saan makarating. Ganda naman dito yung mga area eh. Tapos iikot lang ako. Love nilang to eh. Dito lang naman to eh. Malapit lang. Pero plano ko doon pataas ang ikot ko, hindi dito eh. Kasi ito na yung main train station to eh. Pag dito. Pero ang plano ko, paikot pa kabila. Sa kabila tayo iikot, hindi tayo dito. Ano? Pereno. Dito tayo sa kabila. Kasi main train station na yun eh. Dito tayo. Pataas naman tayo doon sa kabila. Tingnan natin kung ano yung maikutan natin dito. Kasi ito na yung main station eh. Dito na tayo sa Horno Hlavní. Eh, mag-iikot-ikot lang tayo. Habang tayo walang pasok, nang tayo naman ay may magawa at nang maging productive ang ating araw. Eh, lagyan na natin ng uploads. Mag-upload na tayo. Gumawa na tayo ng videos natin. Ano, yun yung main station ng bus terminal. Papuntang iba't ibang bansa ng Hungary, Austria, yan dyan. Pero dito tayo punta. Tingnan natin dito. Hindi tayo dun dadaan kasi love ni diretso na yun. Dito tayo. Dito muna tayo. Ah, ito pala yung opisina ng DPMB. Yan. Malaking opisina ng DPMB. Yan yung opisina ng mga ano, tram at saka mga bus. Bumibili dyan ng mga tickets, yung mga monthly or yearly Dito tayo. Ay, lakad-lakad lang tayo dito. Tingnan nyo. Napakatahimik ng lakaran. Wala ka man lang ditong makakasalubong na basta-basta lang. Pero okay lang. Tingnan nyo naman yung lugar. Ay, pero nakakapagod maglakad ah. <laughs> Napapagod na ako maglakad agad. Mataba na naman po si Arnelong Gala. Kaya pag naglakad lang ng konti ay hinihingal na. Ay, naku po. Tingnan natin dito. Ikot-ikot lang tayo. Para meron tayong magawa ngayon. May pampang-upload ako din. Ay, naku po. Ayan o. Gala-gala lang tayo. Ikot tayo dito sa kabila. May mga tindahan ng mga ano, number shop. Yan ah. Diyan tayo nang galing oh. Oh, yan ang Borno ano, Labni. Tingnan nyo. Dito tayo sa kabila. Ikot-ikot lang tayo para ma-enjoy natin yung ating pag-iikot. Yan, ang daming mga nakakasalubong natin dito. Mga castle, mga tindahan, mga butik-butik, marami din dito. Yan, tas castle. Ayan. Ganyan lang mga nadadaanan natin dito. Ikot tayo hanggang pataas, hanggang pabalik. Tingnan natin kung ano pa yung ating maikutan dyan. Oh, yung mga tindahan ng mga ano, damit-damit. How much? Ayan, si ate ah. Oh, di ba? Seeds and smoke. Ha? Lakad-lakad lang tayo dito. Mga optical. Ang daming tao, no? Kasi hindi masyadong malamig. Pero pag malamig na yan, kokonti na yung tao. Eh ngayon naman hindi pa masyadong malamig. Kaya okay lang. Maglalabas yung mga tao, hindi pa sila giniginaw. Sumikat pa kasi yung araw eh. Ikot tayo. Pakita ko sa inyo yung mga ikot-ikotan dito.
Mga tindahan din ng mga shoes. Ay, dito lang tayo. Tapos tayo dito. Hash. Saan ba tayo? Ito, dito tayo. Uy. Saan ba tayo dito? Sige lang, yun, oh. Mga tindahan ng mga ano yan, outdoor. Outdoor apparel. Ah. Ano kayang klase ng ano na to? Yamaha ng motor na to. Ang laki. <laughs> Mas malaki pa sa NMAX. Tingnan nyo. Oh, Yamaha. Oh, ang laki. Mas malaki yata ito sa NMAX ah. Ah, X-Max pala to oh. Yamaha X-Max. Oh, ang laki. Tingnan nyo naman. X-Max pala siya. Mas malaki nga sa N. X na yun eh. Kaya pala mas malaki sa NMAX, X-Max na. <laughs> Diba? Ilang letter na ang nilagpasan. Oh, dito tayo. Ang daming tao dito. Mga nag-a-unwind. Ganito dito oh. Tapos yung mga tambayan lang. Napakaraming tao. Oh, yung ice cream ah. Oh, pinagpapawisan ako kakalakad ah. Oh, dito tayo. Yun. Ang daming tao talaga dito naglalakad-lakad oh. Tingnan niyo. Iba't ibang klaseng tao na makakasalubong natin dito. Ay. Baka tayo masabitan dito ng tren. May tren dito eh. Ayan. Tingnan nyo. Lakad lang ako ng lakad. Grabe, ang daming people. Uy, crap. May crap na tindahan. Tindahan ng mga damit. Oh. Lakad na tayo. Ano ba to? Tindahan ng mga sapatos. Ito. Kebab house.
Oh. Vodafone. Papawisan na ako kakalakad ah. <laughs> Inabot na ako ng pawisan. Saan naman tayo? Iikot. Ito pa rin. Sige lang, diretso na tayo dito. Ayan o, si Manong magpe-perform na yun mamaya. Ayan o, nagpe-prepare na ng kanyang piano. Tingnan nyo gaano karaming tao dito lagi. Ganyan na dito araw-araw. Oh. Borno Hlavní Center. Grabing daming tao. Ay, ikutan natin yung fountain. Doon tayo umikot sa may fountain. May mga tram na dumadaan. Tapos mga tambay mga tao. Ano, tindahan ng mga sapatos pala din dito. Nike, Adidas, Puma. Yeah. Grabe ang binubuhat ng mga taon to ah. Isang building ah. Oh. Kaya pala hirap na hirap na eh. Nakabuhat sa isang building. Oh. Oh. Daming tao dito oh. Ayan yung cone. Ayan, tignan niyo may mga ano na sila. Uy, souvenirs. May mga pang souvenirs oh. Ay. Yung mga naka... Ang gaganda ng alahas oh. Oh, nadaanan natin. Yung lalaki. Grabe, mahal siguro ng mga alahas na to. Yung lalaki. Ayan, ang fountain. Dito tayo dumaan sa may fountain. Oh. Pag gabi mas maganda dito kasi yung pagbukas yung mga ilaw, mas magandang maglakad-lakad. Yan mga ilaw, yung mga nasa taas na yan, ilaw yan. Ayan, tingnan niyo yung fountain dito. Ay. Oh. Ganda oh, ayan oh. May mga tram na dumadaan.
Yung mga bata tuwang-tuwang maglaro sa tubig. Ayan ang batang maliit. Ah, fountain. <laughs> Tuwang-tuwa yung bata eh. <laughs> Tuwa siya sa tubig. Naglalaro sa tubig. Ikot tayo dito. Tingnan natin kung ano yung ano natin dito. Madadaanan yan. Dami pa rin talagang mga nakatambay. Mga nagmimerienda. Ang oras ngayon ay alas 5 ng hapon. Tuloy pa rin tayo sa ating paglalakad. Ay, Starbucks pala to. Kaya maraming tao. Yan, station ng tram. Lakad-lakad lang tayo. Ay. Tingnan nyo, oh. Tindahan ng mga relo. Longines. Mamahaling mga relo naman to. Nadaanan natin. Tag Heuer. Tuloy lang tayo. Dito tayo. Hindi tayo naglalakad. Ay, hinihingal ako. Grabe. Hinihingal na gid ako paglalakad. Grabe naman yan. Konting lakad pa lang, hingal na kagad. Ah. Ah. Makakasalubong naman natin. Ah. Ang mga dito sana. Pupunta sana ako dito kaso sarado pala. Maybe baka bukas sana, bukas makapunta ako. Pagka ako'y walang gagawin. Kasi ito ano eh, iskal ano to, parang ang tawag dito, tingnan natin to. Ossuary at the Church of St. James. Ito yun oh. Ganyan yun oh. Kaso Brno Underground, kaso hindi ko pa ano. Yan yung puro bungo siya. Kaso ang bukas lang niya Tuesday to Sunday, kaya hindi ako nakapasok. Sarado siya ngayon. Tuesday to Sunday. Subukan natin bukas kung makakapunta tayo doon. Yan, maglakad-lakad muna tayo dito. Habang tayo eh nag-iikot. Tuloy-tuloy lang tayo sa ating pamamasyal. Tingnan natin dito. Maganda rin dito sa kabilang area natin. Sa may park. Yan. Tingnan lang natin dito. Dito talaga sa gabi. Ayan ang napakaraming tao talaga dito sa sentro na to. Paggabi na. Dito napakaraming tao. You know, mga Vespa na motor.
Yakuba. Oh. Dito sa Mahiwagang Kabayo, napakarami ditong tao pagkagabi. Pakita ko sa inyo kung nasa inyong mahiwagang kabayo at ang malaking beetle. Dito sa malaking kabayo na to, ipapakita ko sa inyo ang hiwaga ng kabayo na to. <laughs> Tingnan nyo. Pakita ko talaga to sa inyo ngayon. Ngayon nyo na makikita ang hiwaga ng kabayo na to. Ang tagal ko na dito pero ngayon nyo lang makikita. Tingnan natin, pakikita ko sa inyo. Ay, sana makita ninyo kung ano talaga yung hiwaga. Pag sinilip natin, yan o. Di ba ang daming tao dyan. Ang daming taong sumisilip at pumapasyal dyan. Oh. Yan, nandito yung plano. Yan, may mga nagtatambay talaga dito. Maraming tumatambay dito sa kabayo na to, lalo na kung gabi. Ayan o. Ayan yung kabayo na palagi nilang sinisilip, tinitingnan at ano ang hiwagang nakababalot dito sa ano na to, sa kabayo na to. Papakita ko sa inyo ha. Linawan niyo yung mata nyo. Papakita ko sa inyo kung ano yung nakikita nila dito pag pumunta sa ilalim. Ayun o. Nakita nyo na ba? Ayun yung lagi sinisilip dyan ng mga kababaihan. Ah, di ba? <laughs> Nakita nyo na? Ayun yung lagi sinisilip. Kaya yung mga tao dito pag pumupunta, lalo na't mga babae dito pumupwesto sa ilalim, tapos sinisilip yun. Kaya bigla silang magtatawanan pag nakita na nila. Oh, di ba? Nakita nyo na ang hiwaga ng kabayo. <laughs> Ah, mahiwagang kabayo talaga yan. Ha? Nakita nyo na ang hiwaga ng kabayo. Tapos tawid tayo dito sa kabila. Tingnan nyo, ang laki ng beetle. Tambayan pa rin to. Mga park pa rin siya. Marami rin tumatambay. Ganyan lang talaga dito eh. Pagka out nila sa trabaho, tambay-tambay sila. Yun oh. Ganyan lang. Tapos, bago umuwi, kasi kinabukasan, trabaho na naman. Siyempre, nag-unwind muna sila. Kaya ganyan lang, relax, relax lang sila. Tingnan ninyo. Oh. Uy, may mga tram pa. Kabilaan, may tram. Uy, tawid tayo. Ay, tumawid na. Oh, ha? Daming tao, di ba? Oh, ang laki ng beetle, oh. <laughs> Ang laki. Grabe. Mega Brutzi. Laki.
Kala mo totoo eh. May mga balahibo pa. Ang laki. Ayan, park dito, ganito lang. Lakad-lakad ka. Paikot. Oh. Grabe. Pwede ka rin tumambay dito. Tambay-tambay lang habang napapagod ka. Tambay ka muna. Eh, yan. Habang nakikita mo yung mga nagdadaan ng mga trams.